Ito na po ang aming mga bisita from San Jose. Sige. Magandang umaga din po.
Hawak ko to.
Sige po.
Ay, kaninong kape to? Kaninong kape?
Sige po, pasok po.
OPOY! Kumusta ka?
Magandang umaga po. <laughs> Ito na daw ang kapalit.
Kain po, kain. Wala pa lang upuan naman pala kayo mga upuan.
Yun, ang daming bisita ngayon ni Opoy.
Mamamasko kami sa'yo. Mamamas kami, mamamasko.
Hindi, dito ka di. Ayun, ang daming bisita.
Mukha mo yan.
Sige po.
Kaya yan.
First time ni Opoy makakita po ng predator.
Lani, bigyan mo nga kay tatay. Ikaw nga, bigyan mo kay tatay.
Ito, tes.
Ay!
Pahinga po muna. Pahinga po muna. Uminom naman ng tubig.
Lagyan mo dyan.
Galing pa po kayo ng sarap. Yan o. Laya, laya ko sila.
Okay na?
Sige, sarap.
May tao dyan sa bahay.
Ang dami pong bisita si Opoy ngayong umaga. Kaya Jay, ba't nakakapit ka sa kanya? Tutok mo nga, Jay. Ayun.
Yeah, yeah, ipagulong mo nga, Jay, yung helmet. Ipagulong mo yung helmet, tapos videoan mo. Oo. Yung helmet puti na.
No. Ay, di ba ayusin mo yan, sir? Kay you promised me. Oo, gusto ko yung dilaw. Are you happy?
Ilang oras din ba ang biyahe?
Happy?
Apat.
Happy. Sunduin ko kami.
Kay Opoy. Nabinta ka ng anak mo eh. Ah, gagaya na nga. Tayo tayo tindahan, Poy. Magugutom na ako, may tubig ba dyan?
Oo.
Joke lang yun, tanga ka rin eh.
Pang ano? Okay. Pang ano?
Yung mga magagandang cellphone dyan.
Boy, ubusin mo lang ito na, maghapon lang yan. Ubusin mo lahat yan.
Pipicturean lang namin yan, babawiin din namin mamaya. Sama ka sa amin? Sama ka sa amin? Ayaw niyang iwanan mo, sir.
Kaya, pagbata pa lang siya na yung nanay niya.
Huwag man natamaan ha. Na hindi tumama yung
Hmm, nagtakbo lang ito dahil nagulat sa tao.
Ay, may kapatid pa. Parang masayang yung video.
Ganun daw.
Yan, dumating na po mga friends ang mga bisita ni Opoy, ang Predator Riders uh, Rides po, no? Ito po sila. Yan, si Tete Tess po, mga tropa.
Hi!
Mga tropa pala, mga pogi.
Ay, may kita tubig.
<laughs> Yan.
<laughs> Magkakain, eh, mag-ano na ako tinapay. <laughs>
Ito po yung mga dinala po ng ating pong mga tropa. Yan. Para kay Opoy. Ah.
Wow, galing ng Robinson pala yan.
Kanina pa ito naghihintay eh.
Hindi na sana kami mapunta eh.
Kaya pormang-porma eh.
Uy, kaya pala poging-pogi eh.
<laughs> Opo.
Kuhin ko lang yung ano, yung
Yan po.
Kumaingay.
Pakipalo po yung kanila pong Facebook page po.
Mangyan Predator Rider.
Mangyan Predator Riders po. Yan po.
Pang yan.
Yan. Puro. <laughs>
Ate Tina, ba't na kanya?
Mangyan na Predator, no? <laughs> Opoy, anong sasabihin? Sige, brother. Paano mo?
Baka mga gato.
Hindi, hindi nangangagat.
Picture kayo. Akala ko mga gato eh.
Uy, may bibigay ako sa'yo.
La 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 la.
Ingatan mo to ha, sir.
Hindi kilala.
Ayun. Salamat.
Sana all.
Aba, ayos ah. Remembrance ah.
Ingatan mo yan.
<laughs>
Pag babalik kami dito, dapat na.
Ano sasabihin, boy?
Balik ka na, balik ka na.
Kayo po ang admin. Opo.
Ang aking co-admin na yun.
Ito ang co-admin. Hello po, sir. Yan.
Yung mga pasaway kong kasama yan lahat yan.
Yung mga pasaway po.
Maaga laging pumap- dumarating yan pag may kami may lakad.
<laughs> Opo.
Yung alas sais namin nagiging alas otso.
<laughs> Poy, gusto mong magsuot ng helmet?
Siraan pa yan.
Ha?
Hawak mo lang, hawak mo lang. Anong gusto mo?
<laughs> Ayun.
Hawak mo lang, ha? Hindi siya nangagat.
Hindi po, hindi.
Bitaw. Ayun, yung sombrero niya, tanggalin mo.
Kapanuntok yan, te. Hindi matulis ang
Sombrero niya, ma. Balik tayo mo. Wala pang ano.
Hindi na P W D si Upoy, alien na.
Hey! Tanggalin mo yung sombrero.
Tinan, naka ano.
Aalis na eh. Oh.
<laughs>
At least siya yung nandyan. Diyan mo kami.
Oo nga.
Siya yung nandyan.
Mangyan Predator Riders.
Diba? Ay, makakagatin ako.
Okay na.
Bigatan na siya.
Bigat, boy.
Na. Ayan na siya. Shane, huwag kang kumapit dyan.
Ito po, ma'am, ay monthly niyo po ginagawa.
Yes po. Pa- pero last January, bali nagpahinga kami dahil crisis.
Oo.
<laughs> Kasi wala naman po kasi kami talagang pondo para sa gantong charity.
Oo.
Bali, pag nagsi-charity kami, kung ano po yung makayanan ng bawat isa, yun yung pinapagsama-sama namin.
Opo. Buti naman po si Upoy ang inyo pong napili.
Eh, bali po kasi si Melody, pamangkin ko. Naghahanap ako ng beneficiary.
Ah, si D J.
Sabi ko baka may pwede ka dyang, ano, maghanap ka kako.
Oo.
Ayun nga, agad-agad, siya agad ang naibigay niya.
Opo. Oo nga po.
Kaya, nung pinasa niya sa akin yung contact mo,
Aba, ang daming gatas ni Upoy ah.
pampalakas yan.
Pampalakas, Upoy. Mangahoy ka ulit ah.
Kaya kahapon kita ako. Hirap na hirap yung mga binubuhat niya.
<laughs> Yun.
Dapat yung mga ano, troso.
Ilan po, lahat po kayo sa isang grupo?
Bali, more or less thirty.
Ah, thirty.
Hirap magpadami.
Mar- marami na rin po, no?
Ito pa nga lang eh. Susunod kayo naman dito.
Ito po yung dalawa pong admin. Si Tita Tess at si
Sir Kyle.
Kuya Kyle. Ayan. Masaya po sila, nakarating po dito.
Kailan pa sana ni Sir Kyle ng Jollibee, kaya lang sarado pa nung umalis kami.
Sarado pa. Oo.
Ayaw ko. Galing kay Ate Nina at kay Ate Ann.
Wow, thank you.
Sana all.
Hoy! Ano kayong dalawa?
Doon, kulay blue.
Ay,
<laughs>
Joke lang.
sa ano, Tangkalan.
Yan yung mga nasa labas na yun.